Ang magandang dalaga na si Linda ay nasa bathtub at inaalala ang kanyang mga nakaraan. Siya ang bida sa isang kontrobersyal na X-rated movie na bagamat ipinagbawal ay itinuturing ng ilang kritiko na isang likhang sining. Taong 1970 sa Florida, si Linda at best friend niyang si Patsy ay nagpapaaraw sa kanilang bakuran. Naputol ang kanilang kasiyahan nang maagang umuwi ang ina ni Linda mula sa trabaho. Ang konserbatibong ina ay hindi nasisiyahan na makita silang nakabikini dahil labag iyon sa kanyang pananampalataya. Isang araw, nagpasya sina Linda at Patsy na mag-skates. Natuwa si Patsy sa banda, kaya sinabihan niya ang management na mas magiging masaya ang pagtugtog nila kung meron silang magagandang mananayaw. Tinanggap ng management ang kanyang alok at bumalik ang dalawang dalaga kinabukasan para sumayaw sa entablado. Ang tila mahiyain na si Linda ay unti-unting umindak sa musika hanggang sa nagsimula na siyang gumiling. Napansin niya ang isang lalaki na panay ang titig sa kanya at kalaunan ng papauwi na sila ay nakasalubong nila ang misteryosong lalaki na nagngangalang Chuck. Giit niya ay maaari silang kumita ng malaki sa pagsasayaw sa Las Vegas, at mula noon ay nagsimula ng makipag-hangout sina Linda at Patsy sa estranghero. Isang gabi ay lalabas si Linda kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit tinutulan siya ng kanyang ina. Nangako naman si Linda na tutupad siya sa kanyang curfew at umalis agad ito. Masayang nagbo-bonfire ang mga cool kids habang humihithit ng damo. Inanyayahan ni Patsy si Linda na maligo, ngunit nanatili ang dalaga sa tabi ni Chuck. Madaling nahulog ang loob niya kay Mr. Suave hanggang sa tuluyan na silang naglaplapan. Pagdating sa bahay ay nagtaka si Chuck sa katahimikan ng dalaga. Inamin ni Linda na siya ay nabuntis noong siya ay teenager pa lamang, ngunit ipinaampon ng kanyang ina ang anak niya. Giit ni Chuck ay gusto niyang makilala ang mga magulang ng dalaga, ngunit tinawanan lamang ito ni Linda sapagkat alam niya kung gaano kahigpit ang kanyang ina. Nakipagpustahan si Chuck na kung magugustuhan siya ng mga magulang nito ay dapat itong sumama sa kanyang bahay. Kinabukasan ay dumalo si Chuck sa kanilang hapunan na nakapangpormal. Kinuwento niya na nagmamay-ari siya ng isang bar at restaurant, kaya madaling gumaan ang loob ng mga magulang ni Linda sa kanya. Habang nasa kusina ang dalawa ay binuhat ni Chuck ang dalaga sa lababo at agad binomba. Maya-maya ay tumungo sila sa bahay ni Mr. Suave at doon ipinagpatuloy ang sibakan hanggang sa hindi na namalayan ni Linda ang oras. Umuwi siya ng lampas sa kanyang curfew, kaya sinurpresa siya ng sampal ng kanyang ina. Kinabukasan ay pinalayas ang dalaga sa bahay, kaya wala siyang choice kundi ang makitira kay Chuck. Nagsimulang magtrabaho ang mga dalaga sa bar ni Chuck, na isa palang location kung saan ginagawa ang shooting ng isang X-rated na pelikula. Nang bigyan ni Patsy ng inumin si Chuck ay sinubukan siyang halikan nito. Hindi niya ito isinumbong kay Linda, ngunit binalaan niya ang kaibigan sa maaari niyang makita sa kwarto. Lumalim ang relasyon nina Chuck at Linda, lalo na't araw-araw silang nagsisibakan, hanggang sa kalaunan ay nagpasya na silang magpakasal. Tila naging maganda ang kanilang pagsasama, ngunit 6 na buwan matapos ang kanilang kasal ay unti-unting lumabas ang tunay na ugali ni Chuck. Isang araw ay naaresto siya at pinyansahan siya ni Linda. Tinanong ng misis kung ano ang nangyari, ngunit nagalit si Chuck at pinaalala nito na di siya dapat tinatanong tungkol sa kanyang trabaho. Nangangamba si Chuck na baka hindi na maging sapat ang kanilang pera, kaya kinumbinsi niya ang misis na mag-audition para sa isang pelikula. Pinaghandaan ni Linda ang kanyang pag-acting, ngunit hindi niya alam na isa pala yung audition para sa isang rated X na pelikula. Giit ng mga direktor na cute ang kanyang misis pero kailangan nila ang isang wild na babae para sa palabas.
Desidido si Chuck na patunayan ang kanyang misis, kaya ipinakita niya ang video kung saan kinain ni Linda ang malaking tubo ng mister. Nabigla ang mga direktor sa kakayahan ng misis na lumunok ng ganoon kalaki, kaya agad nila itong kinuhang bida at sinimulan na nila ang paggawa sa pelikula. Napansin ng makeup artist ang mga pasa sa binti ni Linda, na giit ng misis ay resulta lamang ng kanyang kakulitan. Kahit si Linda ang bida sa palabas ay pinakikialaman pa rin ni Chuck ang lahat, maging ang kanyang makeup. Kinakabahan si Linda habang binabasa ang kanyang script, kaya nagpakilala ang kanyang co-star na si Harry at pinagaan ang loob ng misis. Isang araw, nagpasya ang direktor na ipadala si Chuck sa Miami para magtrabaho sa parehong araw na nakatakdang i-shoot ang kontrobersyal na eksena ni Linda. Nang sinimulan na nila ang shooting ay nagpakitang gilas ang misis, dahilan para maagang labasan si Harry na ikinagalit ng direktor. Pagkatapos ng matagumpay na shooting ay nagdaos sila ng isang party kung saan sila ay namangha nang marinig nila ang malalakas na kalabog na ginagawa ng mag-asawa sa kabilang kwarto. Binigyan ng direktor si Linda ng pangalawang pangalan na Lovelace at naiinis si Chuck sapagkat wala siyang parte sa katanyagan ng kanyang asawa. Ipinalabas na ang kanilang pelikula sa mga sinehan na naghakot ng maraming manonood. Tiba-tiba ang lahat sa kinita nito sa takilya, at si Linda naman ay panay na ang labas sa mga interview at mga red carpet events. Dinala ni Chuck ang misis sa isang private screening ng kanyang pelikula na sponsored ng sikat na si Hugh Hefner. Hinila ni Hefner si Linda palayo sa kanyang mister, at nang magsimula na ang palabas ay nakaupo lang mag-isa si Chuck, habang ang kanyang misis at si Hefner ay nasa espesyal na upuan. 6 na taon nang makalipas, sumailalim si Linda sa isang lie detector test na isinagawa ng publisher na susulat sa libro tungkol sa kanyang buhay. Naalala ni Linda ang gabi-gabing pag-asulto sa kanya ni Chuck, at sa tuwing magrereklamo siya na siya ay nasasaktan, sinasabihan lang siya ng adik na mister na ganun talaga siya magmahal. Inamin din ng misis na pinapagamit siya ni Chuck sa iba't ibang lalaki para lang magkapera. Nang napuno na si Linda ay umuwi siya sa kanila at pinakiusapan niya ang ina kung maaari siyang bumalik dahil inaabuso siya ng kanyang mister. Tumanggi ang ina at sinabing nanumpa na sila sa simbahan kaya dapat siyang bumalik kay Chuck at maging isang masunuring asawa. Maya-maya ay tumawag ang mister at hinahanap si Linda. Pagdating nila sa bahay ay sinabi ni Linda na ayaw na niyang gawin ang pelikula, ngunit pinagbantaan siya ni Chuck gamit ang baril. Samantala sa gabi ng party, ang malalakas na kalabog na narinig ng lahat ay dahil pala sa pambubugbog na ginagawa ni Chuck sa kanyang misis. Dinala ng mister si Linda sa tindahan ng damit kung saan nagtatrabaho si Patsy. Napansin ng bestfriend na tila stressed si Linda, kaya dinala niya ito sa dressing room para tanungin kung ano ang problema. Hinikayat niya si Linda na umamin, ngunit alam ng misis na nakikinig lang si Chuck sa malapit kaya napilitan siyang magsinungaling at sinabi na isang blessing ang kanyang mister sa kanya. Ang mag-asawa ay dumalo sa hapunan kasama ang iba pang crew, kung saan ipinaalam ni Anthony kay Chuck na dodoblehin niya ang sweldo ng kanyang misis para sa sequel, at giit niya ay sinabihan na niya si Linda tungkol dito. Pag-uwi sa bahay ay tinorture ni Chuck ang misis dahil sa hindi pagsasabi nito sa kanya. Sa kanyang polygraph test ay sinabi ni Linda sa publisher na kontrolado ng mister ang lahat ng kanyang pera at hindi pa siya nakahawak ni singkong duling mula sa kanyang trabaho. Nagpadala si Hefner ng assistant upang tulungan si Linda na isulat ang kanyang talambuhay at siya ay nadidisturbo dahil ibinibida ni Chuck ang malaki niyang pototoy na gusto niyang isali sa kwento. Dumating si Anthony at lumalabas na si Chuck ay meron palang napakalaking utang sa kanya na 25,000 Libo dolyar. Giit ni Chuck na mababayaran niya ito kung mabebenta na ang mga dolls na may mukha ni Linda. Gayunpaman, nagdududa si Anthony at sinabi na ang tanging paraan para makabayad siya ay kung babalik si Linda sa paggawa ng pelikula. Samantala, sa gabi ng private screening, hiniling ni Hefner kay Linda na umakyat sa entablado, at pagkatapos makita na pinapalakpakan ng kanyang misis ay agad na umalis si Chuck at iniwan si Linda na walang sasakyan. Pagdating ng misis sa bahay ay tinawagan niya ang kanyang ama na nasaktan sa ginawa niyang paglabas sa isang bastos na pelikula. Dumating si Chuck at sinabi na habang busy ang misis sa pagpaparada sa entablado ay nawalan sila ng isang movie deal. Humingi ng tawad si Linda at sinabing ayaw na niyang gumawa pa ng bastos na pelikula. Sumang-ayon ang kanyang mister at hiniling nito kay Linda na samahan siya sa isang party. Pumunta sila sa isang hotel kung saan naghihintay ang isang kilalang direktor at ilang barkada nito. Nakaramdam si Linda ng hindi maganda kaya sinubukan niyang tumakas, ngunit nahuli siya ni Chuck at pinagbantaan ng baril. Nakita niya ang mister na tumanggap ng envelope na puno ng pera at umalis ito. Ilang sandali lang ay pumasok ang mga lalaki sa kwarto at pinagtulungan nilang bombahin si Linda. Nang makarating sila sa bahay ay tinangka ng misis na tumakas ngunit hindi sinasadyang natisod siya. Nagkataon namang may dalawang pulis na dumaan, ngunit dahil sa takot ay sinabi ni Linda na siya ay lasing lamang. Sa halip na magtanong pa ay tila mas importante pa para sa mga pulis ang pagkuha ng kanyang autograph. Kinabukasan ay pumuslit si Linda sa isang payphone para tawagan si Anthony. Nagkita sila sa isang hotel kung saan tinanong ng lalaki ang tungkol sa utang nila sa kanya at ipinaliwanag ni Linda na hindi siya nakatanggap ng kahit isang sentimo. Hinikayat siya ni Anthony na gumawa ulit ng pelikula, kaya tinanggal ng misis ang kanyang salamin para ipakita ang pasa sa kanyang mata. Nagulat si Anthony at sinabihan niya si Linda na manatili muna sa hotel. Habang humihithit ay tinawagan ni Chuck ang iba't ibang hotel para hanapin ang misis, ngunit nabigo ito. Maya-maya ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Anthony at sinabi nito kung nasaan ang kanyang asawa. Agad pinuntahan ng adik na mister ang hotel, ngunit ang tanging nandun lang ay si Anthony at mga bata niya. Binugbog nila si Chuck at hinahampas naman siya ni Anthony ng sinturon habang sinasabihan siya na huwag nang hanapin ang kanyang asawa. Samantala, si Linda ay mag-isa sa bathtub, tinatamasa ang katahimikan na matagal na niyang hindi nararanasan. Pagkalipas ng 6 na taon ay masaya nang namumuhay ang dating bold star sa New York kasama ang kanyang bagong pamilya. Isang umaga ay nakatanggap siya ng tawag mula sa publisher at sinabi nito na matagumpay niyang naipasa ang polygraph test na nangangahulugang totoo ang kanyang kwento. Inanyayahan si Linda na lumabas sa isang kilalang talk show upang ibahagi ang kanyang kwento sa mundo. Ang kanyang mga magulang ay nanunood sa panayam ng may pagsisisi, lalo na ang kanyang ina na hindi nakinig kay Linda, at sa halip ay hinimok pa niya ito na magpaalipin sa kanyang mister. Makalipas ang ilang araw ay nagkita silang muli, at ang ina na sinusubukan pa rin maging matigas ay gumaan ang loob matapos malamang mahal pa rin siya ng anak. Bagamat hindi natanggap ni Linda ang kabayarang nararapat para sa kanya mula sa kanyang mga pelikula ay sumikat naman ang kanyang libro at 3 beses na sold out. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.